Oh. Nasa 27 MMR na tayo, Gar. At tuloy-tuloy ang ating winstreak. Ayan, Gar, oh. Ayan. Kalaban natin, double plant, tapos bird. Anong tawag dyan? BPP. <laughs> Bird plant plant. <laughs> Yeah, round 1, wag tayo magpastil ng energy. Nice. Yeah, round 2, itira lang natin yung ano. Ayaw kong magpastil ng energy. Nice, nice, nice. Round 3, dito tayo magpapas. At meron ulit pala siyang serious. Sabi ko ayoko magpastil ng energy eh. Nestilan pa rin. Hirap. Dalawang may serious. Yan. Round 4. Magpapa-attack up lang tayo. Ayan. Kailangan ko tumira dito, no? Sa aqua natin sa likod. Kasi pagka binalon tayo ng ano, bird, hindi natin mababalyo yung ano, yung tail slap. Ayan, gar. Okay. Round 5. Wala tayong magandang tira. So, bibigay na natin yung aqua natin sa harap. O yung galit na galit si Garo. All in. Napapa-all in yung mga plant na kalabang ko, no? Lalo na pagka naka-attack up. Gumagamit sila ng dalawang Hudson eh. Ibig sabihin, nire-respeto nila yung lakas ng Scully na chain. Tapos naka-attack up pa tayo. Game. Ayan. Wala na siyang tigas. Kailangan na lang natin mapatay yung plant. Tapos, Next round, hindi naman tayo kaya ng bird. Yan. Yung lapag ko dito ng card, hindi na ako nag-koi kasi alam ko 2 energy lang siya. So, kahit na ano, example mag-pass siya, next round, hindi niya pa rin ako mapapatay. Mag-high armor tayo next round. Hindi natin expected tumira pa rin yung bird. So, napag-isip-isip ko kung nag-goldfish tayo, sure win na. Pero okay lang, ayan. 2 energy lang siya. Pero hindi ko akalain na makakagamit siya ng 4 cards. Ayan, kabado 20 tayo mga tropa kung aabutin o hindi. Masakit kasi yan. Agoy. <laughs> Agoy. Buti na lang kinapos ng konti. Hayop na yan, matatalo pa tayo. Mahirap din siya kalaban. Ayan. Pinahirapan tayo nun tapos yung dagdag sa atin na ano niyan, sa MMR natin, plus 8 lang mga tropa. <laughs> Eto yan, no? Ayan. Ba't hindi naka-rotate to? Ang cute, plus 8. Tas kung sakaling matatalo tayo doon, minus 26 tayo mga tropa. <laughs> Pag panalo, plus 8. Pag talo, minus 26. Ang cute eh, no? So yun. Yung unang game na yun, nasa ano na tayo? 2694? 2693, parang ganun. So, ito yung pangalawang game. Okay, bye. Nice. Mahirap to pagka na-stealan tayo ng energy.
Sa round 1, tira agad natin lahat sa ano, sa tank natin, sa reptile. Ayun, nakuha natin yung isang energy. Pero balik pato lang sa kanya. Okay. Round 2, expected ko wala pang card yung ano, yung tank niya. Pero may dalawang ano pala, serious tas isang pumpkin. Ayan, swerte lang na hindi niya ginamit. Ayun. Round 3. Alam ko naka ano siya, nakapuo siya yung tae. Alam ko gagamitin niya, nararamdaman ko. Kaya chinain ko na yung ano, yung dalawang aqua natin sa gitna. Ay, yung isang aqua natin sa gitna, yung dalawang scali niya, chinain ko na para mabalyo natin. Ayun na nga, tumae. Dahil dyan makakabitaw pa yung reptile natin. Grabe, ang sakit ng ano, no? Chain na naka-attack up. 212. Boom! <laughs> May natira pang piso, no? Ano lang natin ng Kotaro yan. Nice. Na tulog ang ating aqua. Masakit yan. Ayun, no? 206. Masakit din ng ano, no? Shell job. So, gamitin na lahat sa aqua sa likod kasi may tayong ano natin, reptile natin. Ayun, bitin. Bitin, tropa. Sure win na yan. Dito sa game na to, meron tayong plus 11. Sa yung kanina plus 8, ito plus 11. Pero pagka natalo tayo, plus 24, ay minus 24, minus 23, minus 25, mga <laughs> ganun. Kaya ang hirap matalo dito pag nasa mataas na MMR ka. Sana umabot tayo sa ano, no, rank 1. Baka sakaling madagdagan yung subscriber natin.